Anak, patawarin mo kami. Kahit na ano pang dahilan namin, hindi namin dapat ginawa yung ginawa namin. Hindi kami dapat nagsinungaling sa'yo. Lalo ka lang nasaktan. And I'm sorry kung parang kinampihan ko si Jordan. You know, hindi ko, hindi ko naisip na darating ang araw na papanigan ko siya. Remember, galit na galit ako sa kanya nung araw. Alam mo, nung nawala ka, nakita ko kung paano nahirapan si Jordan. Nawasak siya. Napabayaan niya ang sarili niya. Napabayaan niya si Tori. Nakita ko. Nakita ko, anak, kung gaano kanya kamahal.
It wasn't an easy decision for Jordan to marry, to marry Shaira. There was this big part of him that didn't want to let go. But he had to move on because he thought he had no other choice. And I'm sorry. I'm sorry, anak. Kasi naisip ko siguro kung, kung hindi ko kayo pinigilan noon, siguro hindi mangyayari lahat ito. I'm sorry for the, for the years na nawala sa inyo ni Jordan because, because sa ginawa ko, because sa mga pagkakamali ko. I'm sorry. I'm really so sorry.
Pinagmukha mo na naghintay ka all these years. Pero yun pala, may girlfriend ka na on the side.
Asawa niya na ako.
Ibig sabihin, as soon as nawala ako, naging kayo na.
Wala akong ibang ginawa kundi pagsilbihan ka at saka mahalin kayo dalawa ni Tori. Tapos ano? Lolokohin mo lang ako?
Si Shaira na pala yung sinandalan mo noon. Sige na, siya na yung asawa mo. Isipin mo na lang ulit na patay na ako.